Herminio! Kamusta? Ngayon ko lang napanood yung mga banat ni Herminio kung wala pang magsisend sa akin mula sa bilyonaryo. Anak ka ng pinagkatago-tago mo tong video na to. Ngayon ko lang maalala, mas matutuklasan ko pa mga kababayan ko. Ang dahilan daw mga kababayan ng pagkakalugmok ni Herminio sa Netherlands ay ang pamilya Marcos. I-debunk natin yan mga kababayan ko. Dahil po mga kababayan, according to the news mga kababayan ko, ibinalita ng kapatid natin Bilyonaryo, ito pong si Harry Roque mga kababayan ko, may bagong patutsada kay President Bongbong Marcos at sa ating First Lady Liza Luisa Araneta Marcos mga kababayan ko. At ang kanyang sinasabi mga kababayan, si Marcos daw ang may kasalanan kung bakit daw nasira ang pamilya niya. What? <laughs> Ito, ang mga maiinit na pahayag ni dating spokesperson at na wanted ngayon na si Harrieta Roque.
It's very painful. I will never forgive the Marcos family for the damage that they have done to us.
What?
And your kids miss you.
And I regret the fact that we forgave this family the first time around. They should never be forgiven.
Ano daw? Mga kababayan ko, totoo ba to, Harrieta? Totoo ba ang mga narinig ko, mga kababayan ko? Himayin natin ah. Himayin natin per sentence. Ang dami nag-aabang sa akin sa banat at kung ano sasabihin ko eh. Ang dami nag-aantay ng sasabihin ko dito at PM kayo ng PM sa akin. O eto na, pinagbigyan ko na kayo mga kababayan. Nang matapos na yung agam, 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 agam nyo. O eto na. O himayin natin ang mga sinabi ni Harrieta at i-debunk natin ngayon yan, mga batla. O eto, tuloy. Pakinggan.
It's very painful.
It's very painful, sabi niya dito mga kababayan. Napakamahabagbag damdamin itong sinasabi ni Harrieta mga kababayan. It's very painful daw. Talaga naman masakit talaga, Harry. Saan ka ba naman makakita kung hindi ka masasaktan? Imaginein mo, nagtatago ka ngayon sa Netherlands. At yung asylum mo, tagilid na. Eh malbalita ko dito, malapit na daw ma-expire yung pasaporte mo. Eh at ang balita ko pa dito, Harry, yung asylum mo, madedenay pa.